Nagsimula na ang tanghalian, at ang mga lalaki ay mabilis na naglalagay ng pagkain sa kanilang mga plato. At sabi ni Dongjin, 19 hits, hindi siya makapaniwala. Oo, natural na sundalo siya, bulong ni Mijin. Ngunit ang 13 ay isang mahusay na resulta, sabi ni Dongjin, na bahagyang napahiya. Mabuti, naranasan na niya, kaya sa totoo lang, hindi siya ganun kagaling. Ngunit si Sergeant Lee Sanho ay isang tunay na ace. Sa karaniwan, umabot siya ng 17 at itinuturing na pinakamahusay na marksman sa squad. Kumain si Mijin at naisip, ang karaniwang resulta ay 10 na tama. Kaya, oo, magaling siya. Sa totoo lang, sa kanyang palagay, siya ang pinakamagaling dito ngayon. Nag-thumbs up si Dongjun at sinabing, Kim Jun, wala siyang duda na magiging mahusay ka sa dagdag na pagsasanay. Natawa si Mijin sa kanya at sinabing, akala ko ba may team ng dalawang tao habang nagte-training? Hindi ba siya gustong sumama sa kanya? Inabot ni Dongjun ang kanyang kamay at sinabing ang mga tao ay itinalaga ng kanilang mga nakatataas sa mga grupo, kaya wala siyang maipapangako. Tanong ulit ni Mijan, talaga? At anong pamantayan ang ginagamit nila para magpasya kung sino ang mapupunta, kanino? Sagot ni Dongjun, sa ganang akin, sabi nila literal na lottery ito. Ang tinutukoy niya ay si Ami Kazushi, na kilala rin bilang Ghost Foot, isang Japanese method ng random assignment. Maya-maya, isang malakas na sigaw ang umalingawngaw. Magsisimula ang pagsasanay sa loob ng 5 minuto. Inutusan ni Miji ang lahat na magsuot ng bulletproof vests at pumila. Nakinig ang lahat sa kanyang utos at inayos ang kanilang mga damit. Biglang lumingon si Mijin at nakita si Guangshek, na napasigaw, wow, nasama siya sa iisang squad na may isang rookie. Nadama niya na ang pagkakaiba sa mga kasanayan ay magiging radikal. Kung tutuusin, masyadong mahaba para sa isang private para maging sarhento. Naisip ni Kim Mijin, Sarhento Kim Guangshek, ang tanga ba na ito ang kanyang kasamahan? Mukhang wala pa siyang naiintindihan at patuloy na sinusubukang itayo ito. Sinabi ni Guangshek, kaya ang average na oras upang makumplito ang runway ay 3 minuto. Siguro ang bago nilang tao ay nakilala na rin ang sarili niya dito. Dapat niyang subukan na gawin ito. Kung hindi siya makakarating sa loob ng 3 minuto, mahihirapan siya. Tumingin sa kanya si Kim Jun at mapanuksong nagtanong si Guangshek, bakit siya natahimik? Ayon, nawalan siya ng lakas, 19 na hit ang nawala. Ngumisi si Mijin at naisip, si Sargento Kim, wala na siyang pag-asa. Ngumiti siya at sinabing, oo, sir. Gagawin niya ang lahat ng makakaya niya. Sinabi ni Guangshek na wala siyang pakialam sa kanyang mga pagsisikap. Kailangan niya ng mga resulta. Kung bumagal siya, bibigyan niya siya ng isang paghagupit. Tinuro niya ang likod niya at sinabihan silang tumingin, andun ang team sa harap nila.
Dapat bantayan niya ang ginagawa nila. Tanong ng kapitan, may problema ba? Sumagot ang mga lalaki, hindi po, sir. Utos ni Miji na magulat na handa na. Iniulat ni Sargento Kimi na handa na ang unang pangkat. Iniulat ni Sergeant Jong Hanyong na handa na ang pangalawang squad. Sumigaw si Miji, go. Sa simula ng pagsasanay, dalawang tao ang bumaba ng magkasama sa Underground Training Complex. Dito dapat sirain ng mga sundalo ang mga halimaw habang pinoprotektahan ang mga sibilyan o sa halip ay mga modelong kumakatawan sa kanila. Gayunpaman, sa katotohanan, ang pagsasanay ay naging higit na kompetisyon sa pagitan ng mga sundalo. Ang pinakamaganda ay ang makakaalis sa lane ng mabilis at tumpak hangga't maaari at sa huli ang unang pinindot ang pulang button sa pagtatapos. Nagsimulang magbilang ang timer at nagbeep. Tiningnan ito ni Mijin at naisip, magkaiba ang laki ng mga icon ng halimaw. Sinabi ni Guanggek na lahat sila ay nag-iiba sa lakas. Kung mas mapanganib, mas malaki ang icon. Mas mabuting malaman niya ito ng maaga, di ba? Mayroong dalawang halimaw sa bawat lane at ang mga random na kalaban ay lilito doon, kaya hindi pa nila alam kung ano ang aasahan. Bumaba ang mga lalaki at nakita nila ang isang malaking palaka sa harap nila. Nagtanong ang lalaki, isang palaka sa paggaod. Inilabas ng nilalang ang napakalaking dila nito at napasigaw ang lalaki. Nakakatakot. Si Mijan ay tumayo sa harap ng screen at naisip, ang unang koponan ay gumagalaw ng mas mabilis. Bagamat hindi siya gaanong pinalad sa mga halimaw, may pagkakataon pa rin ang mga kalaban na makahabol. Sa sandaling iyon, ang lalaki ay tumatakbo at bumabaril sa isang malaking daga, na nagsasabi na ito ay magiging madali. Mabilis siyang tatalon sa susunod na halimaw at bigla siyang huminto at mukhang tuliro sa malaking uod. Sa sandaling iyon, ang kabilang koponan ay nakikipaglaban sa isang palaka. Sumigaw ang manlalaban, dalawang palaka na magkasunod, napaka-unfair. Nakakatakot. Talagang tapos na siya. Nakita niya ang isang pulang button sa kanyang harapan at masayang pinindot iyon. Huminto ang timer at tuwang-tuwa ang mga lalaki, 2 minuto 24 na segundo. Hindi na masama. Sa pangalawang linya sa dulo bilang ang uod ng disyerto, ang parehong mahirap tanggalin. Tumingin si Mungi sa isa at nakangiting nagtanong, ano ang tagal niya? At paano niya ipagtatanggol ang kanyang tinubuang bayan sa ganoong katamaran? Iritadong sagot ni Han, oo, malas lang siya. Humalaklak si Manggi at sinabing, hayaan mo siyang bigyang katwiran ang kanyang sarili. Kung tutuusin, mas maganda lang siya. At nawalan din siya ng isang bag ng merienda mula sa tindahan. Tiningnan niya ang figure at tinanong, hindi lang siya nahuli, ngunit binaril din niya ang isang sibilyan. Hindi niya kailangang magmadali, madi-disqualify na rin sana siya. Hindi nasisiyahang sabi ni Hanyong. Aba, hinubad niya ang helmet at sinabing, sige, siguraduhin mo lang na hindi siya kukuha ng masyadong mahal.
Tuwang-tuwang sabi ni Manggi, pero hindi sila nagkasundo doon. Tumingin sa kanila si Guangshik at nag-isip, nagpustahan pa nga sila sa pagkain. Napaisip si Mijan, pusta si Guang. Tanong niya sa tanong niya. Nagkamali ng narinig. Sumimangot si Kim Mijan at sinabing, "Hindi po, sir." Nag-aalok siya ng taya sa isang hiling. Naway manalo ang pinakamahusay na tao. Natatawang tanong ni Guangshik. Ilang beses siyang pinuri ng mga nakatatanda niya at ayon. Cool na ba siya? Okay, kung iyon ang gusto niya, sino siya para tumanggi kahit private Kim Mijin? Ang bagay ay, wala siyang anumang mga hiling na maaaring matupad ng isang ordinaryong private. Kakailanganin niyang ibigay sa kanya ang hindi bababa sa kanyang buong sweldo para sa susunod na 3 buwan. Gagawin ba iyon? Napaisip si Mijin. Kailangan mo ba ng pera? Mabuti, kung isa sa alang-alang na simple lang siya, hindi na ito nakapagtataka. Sabi niya, pinakamataas na taya. Kapag natalo siya, bibigyan niya siya ng 3 buwan na salary. Sabi ni Guangek, sobrang seryoso niya. Sabi ni Dongjun, Kim Jun. Sigaw ni Miji, sunod na grupo, humanda na kayo, mga sundalo. Handa ka na ba anumang problema o katanungan? Sumigaw ang lalaki, "Wala, sir." Sumigaw naman si Miji, "Galingan nyo, go." Lumipat sila, at naisip ni Kim Jun na mahuhulog na siya sa kanyang murang provocation. Hindi niya sinasadyang magkaroon ng gulo noong una. Alam niyang hindi niya dapat gawin ito, ngunit hindi pa siya sapat na gulang upang hindi pansinin ang kambing. Sa sandaling iyon, nagsimulang magbilang ang timer, at masayang sinabi ng mga lalaki, "Tara na." Nakipagpustahan ang sarhento at ang private. Ano ang punto? Ang private ay walang pagkakataong manalo, hindi banggitin ang panalo. Magagawa ba niyang pumatay ng isang halimaw? Hindi na siya magtataka kung kailangang iligtas ng sarhento ang kanyang puwetan sa huli. Malakas na tumili si Dongjun, ano? Biglang nanginig ang lahat sa paligid at ang mga lalaki ay nagtanong sa takot, anong nangyayari? Lindol ba? Sinabi ni Dongjun na hindi niya naisip. Nakita niya ang halimaw na gumagalaw sa screen at nagtanong, ano yun? May hawak na machine gun si Mijin at nagtataka kung bakit umuuga ang lupa. Dahil ba sa halimaw? Nanlaki ang mata niya sa gulat nang makita ang isang malaking halimaw sa harapan niya. May nakita siyang ibang nilalang sa bibig ng halimaw. At hindi nasisiyahang nagtanong, anong kinakain dyan? Kumakain ba ito ng halimaw? Bumaba ang tingin ng malaking nilalang kay Mijan at saka itinapon sa tabi ang bangkay ng halimaw. Napasigaw ito ng malakas at nagsimulang umatake si Mijan at tumalon pabalik. Kumunot ang noo niya at naisip, may chicken ba ang menu para sa hapunan ngayon? Sana ay matapos niya ito ng mabilis at makakain. Kapag natamaan niya ang figure na iyon, madi-disqualify siya. Kaya, ang pagbaril ng walang ingat sa lahat ng direksyon ay magdudulot ng mga problema. Umungol ang nilalang at ibinaba ang napakalaking paa nito. At naisip ni Kim Mijan, nga pala, bakit siya sumisigaw ng galit? Umindayog siya at inatake ang halimaw, nag-iwan ng mga gasgas sa malaking braso nito.
Ang halimaw ay sumigaw ng malakas at nagsimulang iwagayway ang kanyang braso, at si Mijan ay ngumisi at sinabing, magaling, ngayon ay hindi siya masyadong malakas. Ngayon magkakaroon tayo ng mga marka ng ganyan sa buong katawan niya. Nagtataka siyang tumingin sa braso ng halimaw na nagsimulang muling bumalik. Ang braso ng nilalang ay naging isang malaking talim. Sa sandaling iyon, ipinakita sa screen ang malaking halimaw na nakatayo sa harap ni Kim Mijan. Nagtatakang tanong ng lalaki, anong nangyayari? May bagong recruit dyan ngayon, di ba? Tanong ng sundalo, hindi ba ito isang glitch? Natigilan si Miji sa pagkagulat at naisip, may pangalawang halimaw sa pangalawang linya. Hindi ba iyon isang demonyong may isang mata? O sa madaling salita, isang demonyong lumalamon, sumisipsip ito ng enerhiya sa puntong ito, at pagkatapos ay tumaas ng husto ang kanyang pagbabagong buhay at kapangyarihan sa pag-atake. Ngunit narito ang kakaiba, hindi ito unang umaatake maliban kung nasa panganib ang kanyang buhay. Kahit na ito ay umalis sa mga halimaw na zone kaya palayo. Sa sandaling iyon, nakikipaglaban si Mijan sa halimaw, umaatake mula sa iba't ibang panig at sinabing, napakaaktibo. Tiyak na madaling mahuli ang nilalang, ngunit pagsasanay pa rin ito sa pagbaril. Pinutok ni Kim Jun ang mata ng nilalang, dahilan upang mapasigaw ito ng malakas. Umiwas siya at naisip, napakabagal ba ng pagbabago ng mata ng nilalang? Dapat niyang tapusin ang halimaw ng isang beses at matapos na ito. Sinubukan niyang umiwas muli at nanlaki ang mga mata sa gulat nang makita ang papalapit na talim. Naisip niya, hayaan mo silang makita ang nilalang. Tumpak itong umaatake. Nakikita pa ba nito o naririnig ba? Pero, paano? Umiwas siya sa pag-atake. Sabi ni Kim Mijan, kakaiba. Posible bang gumamit ng gayong baliw na halimaw para sa pagsasanay? Wala itong makita, ngunit dalawang beses na nitong natukoy ang kanyang lokasyon. Nararamdaman ba nito ang kanyang madilim na salamangka? Sa sandaling iyon, si Miji ay bumaba sa kanya, hawak ang isang sandata sa kanyang kamay, na iniisip, ito ay isang kabiguan. Bakit nangyari ito sa isang rookie? Nagsimula siyang tumakbo at naisip, kasalanan niya ang lahat. Isang demonyong may isang mata na sumisipsip ng enerhiya bilang isang halimaw na hindi kayang talunin ng isang private lamang gamit ang isang personal na baril. Huwag lang siyang mamatay, Kim Mijan. Hayaan mo siyang kumapit ng kaunti. Sa sandaling iyon, tumatakbo si Guamik sa koridor at masayang tumingin sa kanyang relo. Naisip niya, mahusay, nagawa niya ito sa loob ng 2 minuto at 30 segundo. Sa ganoong panahon, ang isang private ay hindi tugma para sa kanya. Habang iniisip niya, napakadali nitong tagumpay. Ano ang dapat niyang gawin sa pera? Basta magbakasyon siya, gagawin niya agad. Huminto siya at nagtatakang tumingin kay Mijan na nakatayo malapit sa button. Sumigaw siya ng malakas, siya. Bakit nandito na siya? Napatingin sa kanya sina Kim at June at pinindot ang button na may mapanuksong ekspresyon sa mukha. Nanlaki ang mga mata ni Guanggek, tumingin sa kanya. Sa sandaling iyon, nakatayo si Miji sa harap ng bangkay ng halimaw at nagtatanong, paano niya kinailangan na bumaril para magawa iyon?
Maya-maya, may narinig akong sigaw, yun lang. Walang nakatapos sa kanilang unang karagdagang sesyon ng pagsasanay sa loob ng 2 minuto. Hindi isang baguhan, ngunit isang makina. Pumalakpak ang lalaki at nagtanong, natalo ba ng isang pribadong mag-isa ang isang demonyong may isang mata? Sinabi ng sundalo na akala niya ay tapos na ang lahat. Kalamidad. Tumakbo si Dongjun kay Mijin at nagtanong, Kim Mijin, okay lang ba siya? Wala ba talaga siyang sugat? Lumingon si Mijin at sinabing, Private First Class Lee. Mabuti naman at hindi nasugatan. Masayang sinabi ni Dongjun, salamat sa Diyos. Paano niya natalo ang demonyong may isang mata? Sagot ni Mijin, sinundan lang niya ang instructions. Tanong ulit ni Dongjan, ano? Si Guangshek ay nakatayo sa gilid, na iritang ngumiti. At that moment, the guy asked, sa sandaling iyon, tanong ng lalaki, nga pala, hindi ba sila ay nagpustahan sa oras? Eddie, nanalo ang rookie. Hinampas siya ni Guang gamit ang kanyang palad sa ulo at tinanong, pagod na ba siya sa buhay? Hindi patas ang tagumpay, kaya halatang walang bisa ang taya. Tanong ulit ng lalaki, Void. Sigaw ni Guanggek. Sa una, mayroon lamang isang kondisyon. Hindi siya maaaring dumating mamaya kaysa sa rookie. Ngunit sa panahon ng pagsasanay, ang lahat ay kailangang pumatay ng dalawang halimaw at pagkatapos lamang pumunta sa linya ng pagtatapos. Tulad ng hinihiling ng mga patakaran, pinatay niya ang dalawang halimaw. Ngunit ano ang tungkol sa rookie? Sabi ng lalaki sa takot, isang halimaw lang ang napatay niya. Itinuro ni Guangik ang kanyang daliri kay Mijin at sumigaw, nakikita niya ito. Hindi ito patas. Mas maaga rin sana siyang dumating, kung nakapatay lang siya ng isang halimaw. Leongjin, hayaan mo siyang magsalita. Makatarungan ba itong kompetisyon? Sabi ni Dongjun, well, inutusan siya ni Guangik na magsalita ng mabilis kung ayaw niyang mamatay. Naisip ni Kim Jun na hindi nasisiyahan sa kung gaano siya kasuklam-suklam. Kahit na ito ay isang hindi pangkaraniwang pangyayari, masama ang pakiramdam niya tungkol sa paghagis ng panalong suntok sa target na pagsasanay. Kaya naman, gusto niyang isantabi na lang ang argumentong ito. Pero iba ang nangyari. Hinawakan ni Guangshek si Dongjun at inutusan itong mabilis na tumugon. Nagtaka si Mijin kung bakit si Private First Class Lee ang pinagtatalunan niya at hindi siya. Sa sandaling iyon, isang lalaki ang pumasok sa silid at nagtanong, hindi ka ba nahihiya? Ang baguhan ay nasa malubhang panganib. Nagsimulang lumingon si Guamik at iritadong nagtanong, ano? Anong klaseng tanga? Lumingon siya at nakita si Sunho sa kanyang harapan, na nagsabing ang isang demonyong may isang mata ay kadalasang hindi nakakapinsala, ngunit kapag ito ay nagmutate, ang panganib nito ay tumaas ng ilang beses. Mas madaling pumatay ng dalawang halimaw kaysa harapin ang nilalang. Hindi ba obvious? Nanlaki ang mga mata ng lahat sa pagtataka at nagtanong, Sergeant Lee. Bahagyang tumawa si Guangshek at natatakot na sinabi, simple lang. Hindi niya ipinagmamalaki ang kanyang ranggo sa pamamagitan ng kanyang mga kahalili, di ba? Sumimangot si Sunho at sumagot, ipinagyayabang niya ang kanyang ranggo.
Sinabi ni Guangshik, "Oo, oo, naiintindihan niya." Iminungkahi niyang huwag na nilang ituloy ang pag-uusap na ito sa harap ng kanilang mga nasasakupan. Joke lang naman. Inilagay ni Sunho ang kanyang kamay sa kanyang dibdib at muling nagtanong, "Joke." Nagbibiro siya dahil dehado siya. Gaya ng dati, nga pala, convenient ang pagkakaroon ng mataas na ranggo, Sergeant Kim. Lalo na kapag nakikita niya kung paano siya sinusunod ng dating namumuno dito. Tumingin sa kanya si Mijin at nagtaka, nangyari na ba iyon? Namula si Guangshik sa galit at tumindig ang mga ugat sa mukha niya.